Hi guys, good day sa inyong lahat. So ayan, may nag-comment dito si Sir. Para sa mga Crosswind ang sinasabi niya. Subok ko na to, sobrang sulit lalo na sa long drive, lakas pa ng aircon. Ito guys, yung sinasabi niya mga Crosswind. So marami kami ditong pagpipilian. Mamili kayo dyan kung anong gusto nyong ending ng plate number, okay? So 2016 model to 2017 model, ayan, sa mga budget nyong 300,000 pataas, so magkaka-Crosswind na kayo. So 7 seaters na rin yan guys. Solid na solid, solid sa pang-service nyo, pang family. So check natin, tara, let's go. Ito guys yung mga unit natin. So simula tayo dito sa ending 1, sa gusto ng ending 1, 2017 model na Isuzu Crosswind XL. Ito nagkakahalaga siya ng nasa 355,000, okay? Yan, mga negotiable pa naman dyan. Yan guys, for viewing nyo kapag na-test drive nyo, okay? So 7 seaters, 2017 model na Isuzu Crosswind XL. Yan, manual diesel, okay? Yan, murang-mura na yan guys sa pang long drive nyo. Lakas pa ng aircon, okay? Solid na solid yan, sabi ni Bossing. Para sa naghahanap naman ng Toyota Avanza, ito, okay rin naman to ma-aircon niya. Solid rin tong pang family nyo rin guys, okay? So 5 seaters lang siya, pero napapalagyan siya ng third row. Ayan, siguro mag gastos kayo mga 10,000 para maging 7 seaters siya. So manual gas lang. Okay? 2017 model, ayan, 400,000. Pag mga Toyota brand naman is mga low maintenance at matipid rin sa gas, saka yung mga pyesa niya, mga mura lang, okay? So mga matibay rin. Dito guys, may Isuzu Crosswind naman tayo dito na ending 3, ayan, 2017 model. Ay nagkakahalaga siya ng 355,000 na lang, okay? Yan. Pwede rin silang mga financing. Yan, comment na lang kayo kung may mga katanungan kayo sa quotation. Yan, re-replyan ko na lang kayo, okay? Sa mga 7-seaters. Dito guys, sa ending to naman, 2017 model, Isuzu Crosswind. Ayan, kung gusto nyo dito, mamili talaga kayo. Ayan, 2017 model rin, nasa 355,000. So mga same price na lang naman sila. Okay, so may Hyundai Eon din tayo na 2015 manual guys. Ito guys, goods na goods na siya. Malamig na aircon, 200,000 only, okay? Yan, 5 seaters lang. Sa sapat yung budget, 200,000 for cash buyer lang. Kung gusto nyo naman ng Sportivo guys, medyo may kamahalan to kasi mga power window na at pinagkaiba sa Crosswind XL, okay? So ito nasa 580,000, 2017 model, Sportivo X na siya, manual diesel, okay? So mga naka power window na kasi siya. Yan, pang rough road, mga pambundok nyo, pwedeng pwede na yan.
Van guys, pinakamurang van namin dito guys. Ayan, 2011 Nissan Van. Manual diesel, 15 seaters na rin to guys. Nagkakahalaga siya ng ano, 350,000 na lang. Ayan, bigay na namin 350,000, okay? Ayan, pasyal na lang kayo dito. Goods na to guys, lahat gumagana naman yung mga headlights niya. And aircon, okay pa naman siya. Dito guys, may Celerio kami ditong 2012. Automatic gas, ayan, pearl white na siya, okay? Ayan, pwede rin siyang financing. Cash, nagkakahalaga siya ng 260,000. Ayan, pasyal na lang kayo dito. Ayan, bigay ko ng mga 250, pwede na yan, 250,000. Ayan, may pang-service na kayo, okay? Dito guys, meron tayong Toyota Wigo. Ayan, 2016 model Wigo G. TRD naman siya ang tawagin. Ayan, TRD na guys. 2016 Matic, nasa halagang 360,000. Yan, kahit 350,000 na lang guys, okay? Yan, para sa inyo. Crosswind, may isa pa pala kami dito Crosswind. Ayan. Ito yung 2016 model natin. Yan, 2016 model natin na Crosswind ay nagkakahalaga to ng 355 din po. 355,000 kasi goods naman po ito. Yan, kahit 2016 model. Goods kasi yung condition rin nito, okay? Ayan.